Naagaw ang pansin ko na tatlong batang nakatira sa maliit na bahay-bahay na ito. Napansin kong abalang-abala sila sa pag-iihaw ng niyog. Yun pala ang magiging pananghalian nila sa araw na ito. Kaya nagpasya akong lumapit at magtanong kung pwedeng manghingi.
Tao po!
Ano po yun?
Pwedeng makahingi ng pagkain. Gutom na gutom. Ay, yan ang pagkain nyo?
Opo.
Ay, sige. Ibigyan mo ako.
Opo.
Hindi man lang nag-alinlangan ang pinakapanganay sa tatlong magkakapatid. Agad niyang binaltan ang niyog na hawak niya para ibigay sa akin ang tubo sa loob nito na siyang kinakain din nila.
Gutom na gutom na ako. Dahil na nilakad ko. Ay. Yan talaga ang kinakain nyo?
Opo.
Anong inihaw mo, Totoy?
Nyug po. Nyug po.
Nyog. Ay, oo. Parang masarap yan.
Gusto niyo po talaga po?
Siniguro pa sa akin ang pinakapanganay sa magkakapatid kung talagang kakainin ko ang tubo ng niyog. Para sa kanila, isa kasi itong kayamanan na hindi dapat masayang.
Bakit kailangan nandito?
Wala po si Papa ay at wala na po si Mama, patay na po. Si Papa naman po nag-aanap po ng trabaho.
Ah, naghanap ng trabaho si Papa mo. Si Mama mo, matagal nang patay si Mama mo?
Opo.
Ngayon ko lubos na napagtanto kung bakit nagtsatsaga sa niyog ang magkakapatid na ito. Wala na pala silang ina, samantalang naghahanap pa lang ng trabaho ang kanilang ama.
Ay, siya. Sarap.
Wait lang po.
Malimit ka mag-ihaw. Saan naghanap ng trabaho si Papa mo?
Hindi ko po alam kung saan saan lang po kasi naghahanap ng trabaho si Papa ay.
Buti may nakakuha ka pa dito mga nyog na may tubo.
Opo. Naano po ako sa mga dagat, nakuha po ako ng shell.
Ah, nanguha ka rin ng shell sa dagat para may pagkain.
Opo. Ah! Opo.
Gaano katagal si Papa niyo bago umuwi dito?
Hapon po yat, hapon po. Tapos minsan po umaga din po mauwi.
Nauwi umaga na.
Opo.
Kahanap ng trabaho. O di malimit eh, di kayo lang nandito.
Dito po.
Salamat ha.
Opo.
Buti binigyan mo ako ng...
Dito ba yun? Kaya po na. Ay, tay. Ayaw mo tay, sige.
Anong kinamatay ni mama mo?
Yung pag-anak po kay Andrea.
Ah, sa panganak namatay.
Opo. Nagkasakit po kasi si Mama ay. Yan.
Ay di paano pag hindi nakakauwi si Papa niyo, di kayo lang natutulog dito?
Opo.
Ayo ano? Di man kayo natatakot?
Di man po.
Sanay na kayo ano?
Opo.
Ilang taon ka na?
11 po.
11, nag-eskwela ka?
Opo.
Anong grade mo na?
Grade 4 po.
Grade 4. Sige, tuloy mo yung pag-aaral mo, ano? Pag nakatapos ka ng pag-aaral, kahit paano ay matututo kang maghanap buhay.
Ayan.
Grabeng gutom, ang hirap ng buhay ngayon.
Nga po eh.
Anong madalas mong hinanap na pagkain para mapakain dyan sa mga kapatid mo?
Yung mga shell po sa dagat, pagkibasan po. Minsan naman po, ito pong niyog.
Nyog. Ayos yan, mabuti, mabuti yan kahit paano marunong kang mag-isip ng paraan para makakain kayo.
Nga po eh. Kung wala po akong maisip po na makakain, gutom sana po kami lagi.
Oo, magugutom.
Ayaw, tutong na. Masarap yan.
Humanga ako kay Totoy kahit 11 years old pa lang siya. Labi siyang hinubog ng panahon at responsibilidad bilang panganay. Kaya mature siya mag-isip.
Para mamayang gabi po namin.
Ah, para mamayang gabi nyo ito.
Opo.
Napakahirap ng buhay talaga, ano?
Mama eh.
Ayos yan, tuloy mo lang.
Opo. Gusto niyo pong tubig?
Oh, sige, tubig ka dyan.
Opo.
Oy, hindi talaga ako ganito. Tingin ka doon, may camera doon. Naroon, no? Yan. Hello! Kaway ka, Tutoy. Kaway doon, oh, nandun, oh. Yan, <laughs> yan. Nandun tayo, nakikita tayo doon.
Ano?
Madumi. <laughs> Madumi. Ayan.